VIP nga 2,000 na investment na. Where in fact, they're having a commission of half million, 1 million. Yung mga level 1 nila ay ang mas mataas pa yung investment. But remember, sabi ko sa inyo, siak idi nagrugiak, never ko nga napanunot ay ta commission no sino napananna.
Same.
Kasi, ang point ko noon, di mo iti respeto iti tao nga nangited iti opportunity kenka. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi mo nakita yung opportunity na yan. Which is, no ti feeling mo ket nai-minus dayta diayan iti income mo, hindi yan galing doon sa magiging income ng every project na nakukuha ninyo. Kaya kung tutusin, huwag niyong i-trap yung commission na yan na dahil lang gusto mong kumita pa. Kumita ka na, kikita ka pa doon. Remember, kuna nga ni Molin, respeto yan sa tao nga nangited iti opportunity kenka. Oh, iti panagyaman mo, haanka man makapag-thank you iti tao. Daydiay iti panagyaman mo nga habang sabsabayan mo isuna. Kasi, no ma-inspire ka iti dashboard na, dapat ma-inspire mo ti level 1 mo nga di, saan mo nga kua, nga mas ma-inspire ti tao kenka nga no sika nga VIP 1 ket 2,000 lang iti investment mo. Tantandaan niyo daytoy, pag nag-VIP 2, nag-VIP 3 kayo, umadu tao yo, kasanto met ti aramiden na dagiti tao kaniayo. Oh, magdo-domino effect yan sa inyo. Ania pay ma-appreciate ta kasi VIP 1 kayo eh. Upat lang tao yo. But